Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpupugay sa mga bayani ng Pilipinas sa paggunita ng National Heroes Day sa libingan ng mga bayani sa Taguig City ngayong araw. Nag-alay ang Pangulo ng bulaklak sa isang hindi kilalang sundalong namayapa bilang bahagi ng seremonya. Sinabi rin ni PBBM sa kanyang talumpati na kahit ordinaryong Pilipino ay pwedeng maging bayani sa simpleng paggawa ng mabuti sa kapwa. Kaugnay nito, kinilala ng Pangulo ang mga makabagong bayaning nagtataguyod ng kanilang pamilya, pati na ang mga tumutulong sa muling pagbangon ng ekonomiya na nasadlak simula nang tumama ang COVID-19 pandemic.
There is also, of course, the Filipino teacher who, in spite of a meager pay, strives not only to be a good educator to our youth, but a patient and persevering servant of government and of the people in many various activities outside of their strict job description.